Yun, labuyo yun guys, labuyo. Yan, good morning guys. Maligayang pagbabalik. Andito tayo ulit sa mountain. Mangangati tayo ng labuyo. Kung napansin nyo, medyo madilim pa. Kasi umakyat ako dito baka mga five thirty. Dito na ako nagpaliwanag. Pero malapit lang to guys sa bahay namin. Kasi nung nakaraan, may mga nagpuputol ng kahoy dito kaya maingay. Ngayon, medyo wala na. Kaya makapangati na tayo, hindi na bulabog yung hayop dito. Testing lang natin yung tumitila ko dyan nung nakaraan sa may bandang taas. May mga tumitilak na guys, may nagbukas na. Magunti-unti tayo. Doon yung pangati ano, sa may ibabaw na yun. Yun dun. Mataas, sa lugar na yun. May mga tumitilak na. Papaliwanag lang ako konti, baka makaapak ako ng ahas sa daan. Ayan, update ko kayo mamaya guys. Ang dami tumitilaok. Mga bata pa. Ala pa nakakahuli dito sa lugar na to. Kasi napakalapit lang nito sa kon. Bulabog lagi sa mga tao na dadaanan. Ayan guys, update ko kayo mamaya. Medyo madilim pa talaga. Guys, nakatulos na yung pangati ko guys. Sa labas. Hindi pa tumitilaok. May, may labuyo. Hindi natin tumilaok. Guys, tumitilaok na guys. Pangati ko yun guys, pangati. Guys, may palapit yun ng pangati ko, inahin. Babae. Ayun. Katabi niya yung babae. Yung tandang di pa pumupunta. Sipag tumilaok. Bagong pangati yun. Sana mahuli. Tabayanan natin.
Pakinggan niyo yung babae kumakakak. Nagkakahig. Guys, andun na yung tantang. Magkatabi na sila. Yun, labuyo yun guys, labuyo. Sana mahuli. Guys, magkatabi na sila. Magkadikit na. Sana mahuli yung tantang. Tumitila. Yun, labuyo, yun, labuyo. Pangati ko. Guys, ang tagal. Nawala na yung tantang. Babae.
Guys, kukunin ko na. Pangati. Hindi ko alam na wala na yung tumitala ko na ano, na labuyo. May dumaan na motor. Nabulabog na yung pangati ko. Kukunin ko na. Sayang. Nandiyan pa yung inahin katabi. Balikan ko na lang ito next time. Guys, ayan yung pangati ko. <clears throat> Andito kanina yung labuyo. Andito kanina. Sayang. May dumaan na motor. Andun na ngayon yung labuyo. Lumayo na. Medyo mailap tong pangati ko kaya kukunin ko dahan-dahan. Nakita nyo nagbabatak sa tali. Bago pa lang kasi yan. Malapit lang kasi yung umang ko ng pasot. Ayun o. Yung paliig. Nagmamadali kasi ako kanina dyan tumitila ako no, sa ilalim. Sayang, narinig nyo naman yung tilaukan nila kanina. Balikan ko to yung gagamitin ko si Bangkal. Sayang. Kukunin ko muna yung pangati ko. Guys, yan yung pangati ko. Ito lang yung kahig ng labuyo. Oh, magkadikit na sila, hindi sumabong. Tsaka andun sa pasuot ko. Tinamaan yung dalawang pasuot. Hindi nagsara ng ayos. Sumara siya kaso hindi nagtuloy. Dinaanan, ayun yung kaya mga kahig ko. Sayang. Ano, nagkakalahig yung labuyo doon. Babalikan ko to. Dadalhin ko yung isang pangati ko. Yung mabait.